At ayun nga, at dumating na ang isa sa ating customer na ngayon ay magpapacheck sa atin kung ano ang mga gagawin mula po dito sa bumper hanggang dito sa fender, hanggang sa may pinto ay may mga gasgas siya. Ganun din sa pinto nito ay meron din siyang mga gasgas hanggang sa quarter panel. At hanggang dito sa rear bumper ay kasama na rin siya na ipapa-estimate sa ating client. Ayan. At mm, dito ay gagawin na natin siya. At ayun, may tapal-tapal na nga ng masilya ang ginawa nating Toyota Vios. Mamaya lilihahin na natin at pipinturahan na. At ayun na nga, pagkatapos nating masilyahan ay nalihan na natin at ito na yung kinalabasan. Pagkatapos nating lihahin ay pininturahan na natin o kinulayan na natin itong Toyota Vios at pinausok-usok na natin ang spray gun. At ayun nga, pagkatapos nga natin na pasok-usokin ang spray gun, ito na nga ang kinalabasan sa hula, ang Toyota Vios.